Tila nakukulangan naman ang mga senador sa ginagawa ng National Telecommunications Commission para labanan ang text scam. Kahit kasi pinagtibay na yung batas laban dito, talamak pa rin po yung mga panloloko sa text. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Pinagbabaliwanag ng mga senador ang National Telecommunications Commission dahil sa talamak pa ring text scams. Ayon kay Senate President Francis Escudero, imbis na magpalusot, kailangan ipaliwanag kung bakit namamayagpag ang mga scammer at kung anong solusyon upang masawata na ang mga panloloko. Hirit naman ni Senator Sherwin Gatchalian, dapat tiyakin ng N T C ang epektibong pagpapatupad ng SIM Registration Law. Lalo't pinagtitibay ng batas ang parusa sa mga gumagamit ng SIM card sa krimen at sa pagtunton sa mga kawatan. Sabi naman ni Senator Imee Marcos, dapat tuldukan na ang ganitong uri ng pangi-scam.
Yun nga, yun ang problema natin dahil yung uh, SIM card registration law mukhang hindi na i-implementa ng husto. So kinakailangan siguro yung enforcement niyan at yung uh, magpataw ng parusa sa lahat ng uh, may kinalaman dyan. Yung N T C nga, eh, kinakalampag natin na sana naman uh, seryosohin natin itong mga problemang to.
Sabi naman ni Senator Grace Poe, hindi lamang nakaatang lahat sa balikat ng N T C. Dapat ding tumulong ang telco sa laban kontra sa online scam. Sabi pa ni Poe, dapat mas maging proactive ang N T C, lalo na't madiskarte ang mga text scammer sa kakaisip ng mga bagong paraan upang makapanloko. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.